Usap-usapan ang pinakabagong biro ni Vice Ganda, ang Unkabogable Star, sa segment ng Tawag ng Tanghalan sa noontime show na It's Showtime. Sa isang episode, habang nakikipanayam siya sa isang contestant, nagbigay siya ng nakakatawang punchline na agad na pumukaw sa atensyon ng mga manonood. Pinuri ni Vice ang isang kalahok na kumanta ng You Are My Destiny ni Paul Anka. Ayon sa kanya, ang boses ng contestant ay tila bagay na bagay para sa araw ng linggo, na kadalasang naririnig tuwing nagsisimba ang maraming tao. Sa ganitong konteksto, tila nagbigay siya ng pahiwatig na ang boses ng contestant ay nakakapagbigay ng damdamin ng pagsamba at kapayapaan. Dahil dito, tinanong ni Vice ang contestant kung ano ang karaniwan niyang ginagawa tuwing linggo. Ang contestant naman ay sumagot na siya ay nagsisimba, at dito na sumulpot ang pamoso na tanong ni Vice, "Anong kinakanta sa simbahan?" Sa halip na hintayin ang sagot ng contestant, siya na mismo ang sumagot, "Dancing Queen Charot." Sa kanyang pagkakasabi nito, nagdulot ito ng tawanan sa studio at sa mga manonood, ngunit agad ding nagbigay linaw si Vice sa kanyang pahayag. "Charot lang, kayo naman. Sinasakyan ko lang yung mga eksena nyo," aniya. Ipinakita nito ang kanyang husay sa pagpapatawa at ang kanyang kakayahang makipagsabayan sa mga nakakatawang sitwasyon. Ang insidenteng ito ay nagbigay diin sa karakter ni Vice bilang isang komedyante na palaging handang gumawa ng mga nakakatawang biro sa kahit anong pagkakataon. Sa kanyang mga tanong, naisip ng marami na siya ay nakikipagsabayan sa kung ano ang karaniwang nangyayari sa simbahan tuwing linggo. Ang kanyang biro, bagamat nakakatawa, ay nagbigay diin din sa isang mas malalim na konteksto tungkol sa mga tradisyon at kaugalian ng mga Pilipino sa mga aktibidad tuwing linggo. Matatandaan na hindi ito ang unang pagkakataon na ang isang performance sa simbahan ay naging sentro ng usapan. Naging kontrobersyal si Julie Anne San Jose matapos ang kanyang pagtatanghal ng Dancing Queen ng ABBA sa isang simbahan sa Occidental Mindoro. Ang kanyang pag-awit sa simbahan ay nakatanggap ng maraming kritisismo, lalo na mula sa mga netizens na nagtanong kung angkop nga ba ang kanyang kasuotan sa naturang venue. Ang mga tao ay nagbigay ng kanilang opinyon na ang kanyang outfit ay hindi akma sa sagrado na lugar, na nagbigay ng malaking usapan sa social media. Dahil dito, nag-raise ng katanungan ang publiko tungkol sa mga angkop na pagganap at outfit sa mga religious setting. Nagsimula ang debate sa pagitan ng mga tao na naniniwala na ang mga artista ay dapat magpakita ng respeto sa mga sagradong lugar at ang mga hindi sang-ayon na ang mga ganitong performance ay maaaring maging paraan ng pagpapahayag ng sining at kultura.
Ang mga pangyayaring ito ay nagbigay ng bagong perspektibo sa mga tao kung paano nila nakikita ang sining, relihiyon, at tradisyon. Sa mga komento at reaksyon sa social media, makikita ang pagkakaiba-iba ng opinyon tungkol sa kung ano ang tama at mali pagdating sa mga ganitong sitwasyon. Sa isang banda, ang mga tao ay maaaring magpahayag ng kanilang sarili sa pamamagitan ng sining, ngunit sa kabilang banda, ang mga ito ay dapat ding iakma sa mga sitwasyong may kasamang paggalang at pananampalataya. Sa kabuuan, ang naging insidente kay Vice Ganda ay nagbigay ng kasiyahan at tawanan sa mga manonood, ngunit kasabay nito ay nagbukas din ito ng mas malalim na usapan tungkol sa sining at kultura sa mga pook na sagrado. Ang kanyang pagiging witty at humorous sa mga ganitong sitwasyon ay tiyak na nagdala ng saya, ngunit ang mga tao ay hinihimok ding pag-isipan ang mga epekto ng mga ganitong biro sa kanilang pananaw sa mga tradisyon at kaugalian.